Okay guys, no? So naghanap ba kayo ng sapatos na uh, pwedeng gamitin sa uh, motor? Or sapatos na pwedeng pamporma, panggala, sa murang halaga guys, no? So ito guys, no? Nabili ko sa TikTok shop guys, no? So i, i ito yung uh, sapatos na kumbaga sa ano eh, on the go, no? Kasi pwede siya sa ulan, sa araw, no guys? At uh, napaka-komportable gamitin, no? So na, makikita nyo napakagaang at napaka-presko kasi butas-butas siya, no? So guys, itong uh, rubber shoes na to guys, nabili natin sa TikTok shop. Uh, wala pa siyang uh, one hundred plus lang siya guys, no? So kasi naka-sale ito, so kaya one hundred plus lang ito guys, no? Napakagaang niya guys, no? So ang sarap nito gamitin, lalong lalo na kung uh, nagmumotor kayo guys, no? So napakasarap nito sa paa. Kahit wala kayong medyas, pwedeng pwede nyo itong gamitin guys, no? At saka unisex din pala itong sapatos na ito guys, no? Rubber, ano siya, made by rubber siya guys. Tapos tingnan nyo yung kanyang uh, swelas, ayan, no? Maraming grip, so makapit siya. Tapos meron din siyang inner sole, kaya malambot siya sa paa, no, pag ginagamit, no guys. Ito guys, easy to wear lang siya. Hindi nyo na kailangan siyang ano, wala siyang sintas. Kumbaga, disuot lang, ganyan, no? Ready na siya, on the go na yung uh, itong sapatos na to. On the go na kayo pag ito gamit nyo kasi sinusuot lang siya. Tapos, madali din tanggalin guys, no? At saka guys, kagandahan nitong uh, sapatos na to guys is ano siya, uh, pwede sa ulan or araw. Pag maulan naman guys, saktong-sakto guys, onti punas lang guys, tuyo na agad to. Kasi nga, made by rubber. So, napaka-komportable niya gamitin kasi, yan, additional na yung butas-butas niya kasi presko nga sa paa plus malambot, no? Tsaka lightweight pa siya, napakagang. So, hindi kayo mahirapan siyang gamitin araw-araw, no guys, no? Tapos guys, unisex dito guys. May kulay ito na white, no? So, dalawang kulay ito available. May white at saka black. Ito ang napili ko kasi guys is black para uh, hindi siya dumihin. Siyempre, pag araw-araw mo ginagamit sa pag, uh, pag-grab or pagmumotor, ayan, para iwas dumi, black yung pinili ko guys, no? So guys, kung wala pa kayong ganito kagandang uh, rubber shoes na pang motor, panggala, pang forma, saktong-sakto guys, click nyo yung yellow basket guys. one hundred plus lang ito guys. Napakaganda na. Malay nyo guys, uh, check nyo yung yellow basket, malay nyo maka-free pa kayo ng shipping, no? So check nyo yung yellow basket, may mga promo kasi si TikTok shop, bigla-bigla na lang naka-promo kaya, kaya check nyo yung yellow basket.
Guys, ah, uh, huling-huli na lang guys, no? So yung kagandahan nitong uh, sapatos na to, unisex to guys. Pwede kayo magka-partner mga, kunyari kung may asawa ka or girlfriend, uh, bili kayo ng dalawang ganito, uh, partner, magka-partner kayo, kumbaga pwede kasi ito sa babae, pwede din sa lalaki. Okay guys? Okay guys, sinare ko lang itong uh, napakagandang rubber shoes na to guys. Uh, na nabili natin sa TikTok shop na napakamura kasi nakasale siya ngayon. one hundred plus na lang itong uh, rubber shoes na ito guys, na magagamit nyo sa pang araw-araw, no? So guys, kung magustuhan nyo guys, i-click ang yellow basket. Okay na, ito yung Kuya Randy. Paalam na at nagsasabi at nagpapaalam sa inyo ng mga mura na bilihin dito sa ating TikTok shop. Paalam na, hasta la vista, baby!